Sa Lunes pa tayo.
Enjoy your ano vacation in Batanes. Dito sa amin, more on nature at saka landscape, seascape po. Ito yung West Philippine Sea na hindi dyan yung pinag-aawayan na. Ayan yung mga bangka ang sasakyan nyo po papunta ng ano, Itbayat. Sa White Beach, pwede po. Dito, sa baba nito, pwede naman. Walang ano dyan, walang bay. Ay, doon lang sa malayo yung mga pating.
Saan? Diyan po?
Dito, sa baba nito. Walking this, wala.
Ah, Ayan, pwede.
Sa malayo. Ayan, oh.
Diyan.
Yung last ano natin mamaya is the lighthouse of ano, Basco, opo. May Starlink na yung mga iba. Malakas ba yung wifi nyo sa hotel nyo, DJ?
Yes po.
Ah,
Maganda yung Starlink. Sa local ano, Dubai.
Maabot po dito ang Shopee.
Hindi ho. <laughs> Last yung ito yung first site natin, yung Tukon Chapel po. Mount Carmel. Yan ang